Yes po, isang magandang araw po, mga kabarangay. Halatadong pinapaikot-ikot po tayo ng ating mga nanunungkulan. Kung napakinggan po ninyo si Madam Claire, ang sabi po niya eh hindi pa natatanggap ng Pangulo ang ratified bill o kopya ng ratified bill. Eh baka mamaya or pag dumating daw ay pag-aaralan. At siyempre po, ang aking walang sawang pag-aanyaya po sa mga napadaan lamang sa aking channel, COINERS Ring, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Mga kabarangay, ito pong si Madam Claire ay isang abogada. Yes po, alam niya ang batas dapat. At dapat po ay alam ni Madam Claire na nagsara na po ang sesyon. Nag-sine die na po yan. So kapag ang sesyon po ng Kongreso at ng Senado ay nagsara na, wala na pong power yan. Wala na muna silang bisa hanggang hindi po sila nagbubukas. Kaya hindi po nila na-transmit or kung hindi talaga na-transmit itong kopya po ng ratified bill patungkol sa pag-postpone, pag-extend ng halalan sa November 2, 2026, eh patay na batas na po yan kung hindi po na-transmit bago po sila mag-adjourn. Eh adjourn na nga po sila. Paano pa o sino pa yung magsasubmit? Pwede pa bang mag-submit? Sino ang magsasubmit? Mga kabarangay, talagang pinapaikot-ikot po tayo. Mga kabarangay, ang 20th Congress po ay magbubukas pa lamang sa July 28. So magkakapangil, magkakapower, magkakangipin pa lamang ang Senado at ang Kongreso sa July 28. Yan po yung 20th Congress. Yung nagdaan po na nagsara na, ito nga pong 19th Congress na nagpanukala, pinagtibay ng dalawang kapulungan, ito nga pong extension ng 1 year or 4 years term at ang halalan po ay magaganap sa November 2, 2026 na hindi naman po na-transmit o na-transmit sa Office of the President bago magsara ang Kongreso. Kaya ang ibig pong sabihin, ito pong na-ratified bill na ito na hindi po na-transmit bago magsara ang Kongreso ay patayin na po.
Wala na pong bisa ito dahil po nagsara na ang Kongreso. Mga kabarangay, sana po ay maintindihan po natin ito. At sa mga kasama po natin o kagaya po natin ng mga vlogger, ay sana po bigyang linaw na talagang wala na pong pag-asa sa ngayon. Sa ngayon, ang 19th Congress ay nagsara na, wala nang pag-asa yung ipinasa nila o panukala nila. Maaring buhayin nga ito sa 20th Congress. Sana po wag nating bigyan ng false hope, wag nating bigyan ng maling paniniwala, o wag nating paasahin yung mga umaasa. Ang umiiral po na batas ngayon ay ang Supreme Court ruling, December 1 po, 2025 ang halalan. Kahit po ang COMELEC ay paulit-ulit po na sinasabi na hanggang walang bagong batas, ang masusunod po yung Supreme Court ruling na nagtakda na December 1, 2025 ang halalan. Meron na po bang bagong batas? Wala. Wala pa pong bagong batas. Kaya sana po, mga kasama na vlogger, magkomento po kayo sa ibaba kung meron na po bang batas na nagsasabing postpone ang halalan sa December 1, 2025. Sana po maging responsable po tayo. At di baling walang manood sa atin, mga kabarangay. Basta tama at totoo yung ating binablog, okay lang. Ang katotohanan po, mga kabarangay, kahit ano po ang mangyari, kahit ano po ang gawin nila o gawin natin, hindi na po pwedeng buhayin ngayon yung 19th Congress, hindi na po pwedeng isubmit ang ratified bill na naipasa ng 19th Congress na nagsara. Uulitin ko po, wala na pong bisa yan. Wala na pong power yan. Patay na batas na po yan. Sana po ay maibahagi ninyo or mai-share po ang content na ito para malaman po ng nakakarami na wala na pong kapag-asa na maisabatas itong ratified bill na ito dahil patay na po ito, mga kabarangay. Mga kabarangay, muli po ay aking ipinapaalam po na hindi po ako bias, na hindi po <laughs> ako kontra sa extension po ng mga nakaupo. Hindi po ako kontra sa pagpapalawig po ng kanilang termino. Nasabi ko nga po sa isang content ko na 33 barangay po kami dito sa aming syudad. 28 po ang kaalyado namin. Kaibigan at kumpare ko po yung nakaupong ABC President. Kaya lang po ay pinaniniwalaan lang namin na ang batas ang iiral. Ang batas po ang masusunod. May Supreme Court ruling po tayo na nagtakda na ang halalan po ay magaganap nga sa December 1, 2025. At isa na naman pong sirkumstansya Na nagpapatunay, nagbibigay linaw na talagang tuloy na tuloy ang halalan sa December 1, 2025 dahil nga po dito sa nangyaring hindi na-transmit itong ratified bill po ng Kongreso at ng Senado bago mag-adjourn ang sesyon ng Kongreso. So, ibig pong sabihin, patay na batas na po ito. Wala nang pag-asa itong maging batas. So, ang ibig pong sabihin ay wala na pong pag-asa ngayon na magkaroon ng bagong batas. Yan po sana, mga kabarangay, ay malinaw po na maintindihan natin. Sa bagay po, ang content ko ay hindi naman po para sa aking mga kritiko, hindi po ito para sa mga kapit-tuko at hindi rin ito lalong-lalo na para sa mga makikitid po ang utak. Ang ginagawa ko lamang po ay pinapahayag ko kung ano ang katotohanan, kung ano po ang alam ko na totoo. At kung ako po ay nagkakamali o hindi totoo ang aking sinasabi, eh okay lamang po na batukusin at tanggap ko naman po kung ako'y nagkakamali o magkakamali. Siyempre po, babaguhin, aayusin po natin yan. Pero sa ngayon po, matibay ang aking pananalig at paniniwala na ang umiiral po na batas ng Korte Suprema o Supreme Court ruling ang mangingibabaw. Malinaw na malinaw. At kaya po isang challenge ang aking iniiwan sa inyo, mga kaibigan na nagko-comment. Lalong-lalo na po sa inyo na mga kaibigan din, kabarangay, na nagko-content po ng usaping ito ng barangay at SK election. Meron na po ba bagong batas na nagsasabing postpone ang halalan sa December 1? Meron po ba o meron na po bang bagong batas na nagsasabing ang halalan ay magaganap sa November 2, 2026? Mga kabarangay, sana kagaya po ng palagi o paulit-ulit ko po na sinasabi, litong-lito na po yung ating mga kabarangay. Huwag na po nating dagdagan yung kanilang mga paghihirap. Kaya nga po ako nandito eh. Kaya nga po ako nagko-comment kahit na or kaya nga po ako gumagawa ng mga content patungkol dito eh dahil nga po sa mga napapanood ko po na talagang nakakalito nga talaga. Nililito po yung mga barangay natin. Lalong-lalo na po itong mga nakaupo na pinaasa. Ano po, pinaikot. Eh wala namang kasalanan ng mga yan. Ang alam ng mga yan, lalong-lalo na yung mga first termer pa lamang, na 2 years lamang ang kanilang termino. Pero dahil sa gusto po nilang manungkulan, ay okay na. So, nang manalo po sila, ayan.
Pinaasa po sila na bibigyan ng extension. Natural, aasa po ang mga yan. Wala naman <laughs> ang kasalanan eh. Hindi naman nila kasalanan ng ma-extend. Kaya lamang po, mali, bawal sa saligang batas ang mag-extend ng termino, mag-postpone ng halalan, at maging holdover capacity lamang ang mga nakaupo. Malinaw po yan. Doon po sa mga nabigyan po natin na ng kahit papaano po ng silver jewelries na tuwang-tuwa at nasiyahan, siyempre po masaya din po ako at nagustuhan po ninyo. Ako po ay nakikiusap na wag na po kayong mag-comment dito po sa mga content ko na gusto po ninyo o humihingi po kayo ng jewelries o silver. I-comment na lamang po ninyo sa binigay ko po na numero para hindi na po makita ng sino man yung pagnanais ninyo. At yun nga po kasi iniiwasan po natin yung magkaroon po ng problema dahil hindi naman po kasi lahat ay binibigyan natin. Ang binibigyan ko po, unang-una, naka-subscribe, nagko-comment, nagla-like at nagbabahagi o nagsishare po ng aking mga video. Sila po yung unang-una po na pinipili ko. Bagamat sabi ko nga po ay hindi naman lahat mabibigyan ko, pero tinitiyak ko po na masisiyahan kayo sa kung ano man po ang aking maibibigay. Salamat po.